Hindi, joke lang. Sarap, di ba?
Tara, kain na tayo! The best gamjatang talaga dito, kaya pag nagki-crave kami nito, talagang dito kami nagpupunta para kumain. Bukod dito sa gamjatang, napakasarap din ng iba pang Korean food ang meron dito sa Zubaji Premium, located at Adriatico Street, Malate. Dito yan sa Manila Koreatown, sa tapat ng circle na may fountain sa gitna. May mga VIP room din sila sa second floor para pag gusto nyo ng private. May good for 8 pax, good for 2 or 4 pax, at meron din silang bigger room na perfect pag magsa-celebrate kayo ng any occasion. At ayan na! May fresh samgyup. Meron din tayong spicy bugyu, terimayo egg roll, jeyuk bokkeum, gamjatang na large size, cockle salad, bacon cheese kimchi jeon, mentaiko tofu stew, andong galbi, Pikachu donkatsu, at may mga side dishes din na kasama.
Ang sarap. Samgyupsal, guys, ito set siya. Kimchi. Pero masyado madami to. <laughs> I-cut natin. So, na-cut ko na. Lagay natin siya dyan. Grabe. Grabe, napakalambot oh. Maanghang siya, guys. Pero masarap. Lagay natin sa rice.